Oh.
Buksan mo flashlight.
Bakit? Oy, Mingming, bakit? Nagugutom ka na?
제가 이런 말씀 드리는 거 부끄러운 그런데요.
Ha? Nagugutom ka na? Eh, wala kang pagkain dito.
요즘은 그냥
Kasi mahirap lang kami eh. Ah, ano bang gusto mong pagkain?
Chicken Joy.
김 선생, 교권이 뭡니까?
Chicken Joy? What tayo Chicken Joy? Hmm.
Joy, joy lang.
Oh, anong gusto mo?
교사의 권리?
Ha?
교사의 권위?
Ha? Anong gusto mo nga? Ay? Anong gusto mo?
아닙니다.
Sabihin, magsabi ka. Order tayo.
교사를 가르쳐야 해.
Wala kang maibili ng pagkain.
Ha? Order tayo. Ano bang gusto mong ano, pagkain? Oh, ano? Ha?
안쌤, 이 근처 사세요.
Uy, halika dito, halika. Halika, halika. Hmm.
안쌤.
Oh, walang pagkain eh. Ano bang gusto mong pagkain, ha?
소주 아니고 소세지만.
Ha? Gusto mo? Corn beef?
배가 너무 고파서.
Ha? Corn beef? Hmm? Kung ayaw mo ng corn beef.
오늘
Hindi nga. Halika, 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 halika. Ano bang gusto mong pagkain? Halika. Ay? Asan ka na? Halika, halika dito. Hmm. Halika, halika, halika. Halika, halika, bilis. Ano ba nang pag gusto mong pagkain? Halika, halika, halika. Anong gusto mo? Magsabi ka kay tatay. Kay Daddy Danny. Sabi mo kay Daddy, ano? Anong gusto mong pagkain, ha? Anong gusto mo? Ha?
야,
Ha? Anong gusto mo?
너 혼자 있어?
Hoy, ano bang gusto mo? <laughs> Gusto mo ng Chicken Joy?
우리 앞으로 잘 지내자.
Ah. Wala eh, wala tayong pera, wala tayong pambili. Kasi wala tayong kita ngayon eh. Ah, Meng Meng, ha? Ha? Saka na lang ha, pag may pera si Daddy ha. <laughs> Ha, pag may pera si Daddy, bibilhan ka namin ha.